Sa norte naman, nagsanay ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo kung paano dedepensa ng Pilipinas laban sa mga mananakop. Malapit sa Taiwan ang lokasyon ng drills at nakaharap pa sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Magkakasunod na umalingawngaw ang pagsabog sa dalampasigan ng La Paz Sand Dunes sa Laoag, Ilocos Norte kanina. Dito nagpatuloy ang Balikatan Exercises ng Pilipinas at Amerika. Sa tabing dagat, nagkalat ang ilang one hundred fifty-five millimeter howitzers ng U S Army. Ang eksena, kunwari may parating na kalaban. Kaya kailangang depensahan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano ang dalampasigan ng Ilocos. Di kalayuan sa pampang, may mga maliliit na target na ipinosisyon sa dagat. Ito ang kunwaring mga kalaban. Sa hudyat ng mga sundalo, sunod-sunod na binomba ng mga kanyon ang target. Ganito malamang ang sasalubong sa mga kalabang magtatangkang dumaong sa ating dalampasigan. Sabay silang aatakihin ng pinagsamang puwersa ng Pilipinas at Amerika gamit ang mga modernong artillery weapon para pigilan ang kanilang pananakop. Bukod sa mga pangmalakasang military equipment, nakapwesto rin sa pampang ang tropa ng Philippine at U S Marines. Binakbakan nila ng machine guns ang mga kunwaring nagpupumilit tumungtong sa anumang bahagi ng dalampasigan.
It's a defense operations practically, and uh, the fires that uh, we from the surface to the sea, the artillery fires, that's particularly to defend from uh, forces coming from the outside landing to our land.
Gaya sa mga naunang pagsasanay, kapansin-pansing nakaharap sa West Philippine Sea ang lokasyon ng Balikatan kanina. Idinaos din sa norte ang live fire drills na tiyempong malapit naman sa Taiwan na inaangkin din ng China. Pero paglilinaw ng dalawang bansa, hindi nakatuon sa China ang Balikatan Exercises. Gayunman, bahagi pa rin daw ng paghahanda nila ang pagtugon sa anumang sigalot na posibleng sumiklab sa rehiyon.
That if there can't be a peaceful solution, we have an obligation to our countries being prepared for the worst.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.